Yun, mga katiksay, naku, <laughs> di pa madapa. <laughs> Subok pa tayo dito sa sapa po. Baka makadali po tayo toman, mga tilapia, bulig, arroyo. Kung ano po ang ipagkaloob sa atin ng ating Panginoon ay ating kukunin. Ay, sana makadali po tayo dito kahit tilapia. Buti na lang may tuntungan dito, matibay kaya to. Sana makadali tayo dito ng pangulam, mga katiksay, mga anglers. Ayun. Nakasampa na po tayo sa may bangko. Sana makadali tayo dito ng pangulam naman. Pangulam lang. Masaya na ako. Eh, sana po mayroon. Maiba naman po ang ating mahuli. Kung ano po ang lumutang. Sige po, mamaya na lang. Laki. Toman. Yes! <laughs> Toman. Laki. Kuha po sana natin, mga katiksay. Malalagot. Naku. Naku, lakas. Laking toman yun. Hayaan lang po natin. Baka malagot. Laki. Sumabit din. Ano siya manghina. Manghihina po yan.
Lakas. Parang kalabaw. Ay, naku, sumabit po, no. Hayaan lang po natin. Oh, makawala. Sayang, malaki. Yo. Sumabit. Babay natin. Ito lang. Tayong pang ano eh. Malaki. Ano kaya gagawin natin dito? Paano natin kaya makukuha yun? Kailangan, ano eh, para matira pa natin dun. Ayun, sumabit eh. Ay, nako. Teka lang po, saglit. Tatanaw na po natin. <sighs> Dito, dito, dito. Ayun. Tama sana. Ayun. Patay na siya. Double kill na. Ay, sana makuha na natin. Ayun o. Oh. Okay. Sumabit talaga eh. Patay na siya. Wala natin. Sabit.
Puro sabit. Okay, isa pa. Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa. Diyan muna, diyan muna. Diyan muna alis. Isa pa, isa pa. Matanggal sa sabit eh. Ay, nako. Pero sure na to. Ah, pinahirapan mo pa ako, Toman. Kuha pa tayo isang bala. Eh. Eh. Kuha pa tayo isang bala. Tatluhin na natin. Para sure. Para ala siyang kawala. Sure na natin. Ay, sayang eh. Laki oh. Patayin eh. Pinahirapan mo pa ako, Toman ka. Ah, tigas naman. Isa pa. Ito. Kabuhol-buhol pa. Ay. Oh. Ay. Tumama. Yan, tatlong bala na po yung pinantira natin para makuha lang. Ay, sumabit. Sabit pa rin. Ay, naku, ng puti. Sabit. Ay, naku. Ayan. Natataranta na ako. Kailangan natin sure eh. Kasi sayang. Naubos na ang oras natin dito sa toman na ito. Ay, naku.
Ayun na. Puli natin. Hila. Whew. Kasi ano, sanga. Hey. Laki po. Hey. Ayoko naman lumusong eh. Mabasa tayo. Hey. Paano natin makukuha? Yun na oh. Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa. Ayaw mo ah. Teka lang. Palupot muna natin ito. Oh, pinahirapan ako ng toman na ito. Isa pa, isa pa, isa pa. Teka lang. Eh, kailangan gawa natin ng paraan. Hey. Hey. Gawa natin ng paraan. Teka, natataranta na naman ako. Hey. Malapit na eh. Oh, Lord. Pinahirapan ako ng toman na ito. Lalagutin natin. Patay na yung bambala para makuha natin. Lagutin na natin to. Teka lang po. Patay na natin. Puro sumabit po yung bala natin eh. Pag rin, di pa nakuha. Ewan ko na lang. Apat na. Apat na yung bala. Ay, naku. Puro tagasaw pa. Huh. Pinuputakte ako ng tagasaw. Ayun. Largahan natin dito.
Yan. Tagasaw naman. Lapit na. Ayun na. Ay, bala. Ay. Ay, laki. Ay. Ayos na. Oh, puro tagasaw no. Tama na, tatanggal muna ako ng tagasaw sa mukha. Laki po. Oh, laki to ba? Pinatak tayo ng tagasaw. Ay, nako. Hey. Putulin na lang natin bawat sambala para mabilis. Wala, hindi na natin maibabalik yan. Putol na lang. Putol. Yan muna. Akit pa tayo ng tagasaw. Oh. Bilis na tagasaw yan. Putol. Ah, isa. Pa. Ah, puro bala. Apat na bala ang ginamit natin. Ayun. Ah, makunat to. Ay, salamat po. Ano naman po, kalaki. <laughs> Oh, say, lumabo na yung ating cellphone. Ito lang. Punasan natin para malinaw. <sighs> Oh, tiksay.
Laki. Laki toman. Sulit. Apat na bala po ginamit natin para makuha. Kasi po sumabit. Salamat po. Ngayon naman, yung karete naman natin kikidkirin. Ay, nako. Sige po, salamat. Ay, pinahirapan tayo ng toman na yan. Nakaapat na tira tayo para maiahon. Kasi po, unang tira natin, sumabit. Tapos nung pangalawang tira po natin, sumabit na naman. Ay, sayang naman po yung bala natin. Kaya, tinira ko po uli. Pangatlong tira, yun, naiahon na po natin toman. Laki. Di baling matagal iahon, basta sigurado na maiaahon. Salamat po. So, mga katiksay, uwi na po tayo. Wala, nakaisang toman lang po tayo. Bumagsak pa ho tayo di sa may bangko, yun, tinutuntungan natin. Sakit po, lumagabog tayo. Buti lang, mababa. Ay, yung bangko po natin sinakyan, ayan. Warak. Oh. <laughs> Bumagsak tayo. Wala tayo tuloy tuntungan. Eh, ayun, oh, huli po natin, toman. Hey, toman, toman, toman. Laki-laki. Eh, tagasaw. Panakagat po sa binti ko. Sulit na rin po kahit isang piraso lang. Pero malaki naman po ang toman. Sige po, salamat.